Sandali lang, mag-usap tayo. Oo, alam ko, hindi ka perpekto. Ang sinasabi ko, ikaw ay kumpleto. Sapat ka para sa lahat ng pangarap mo. At kumpleto ka para abutin kung anuman ang minimithi mo. Ang problema kasi, ang hinahanap mo yung wala sa'yo. Ang tinitingnan mo yung limitasyon mo. Bakit hindi mo makita ang kalakasan mo sa halip na ang kahinaan mo? Bakit hindi mo tignan kung anong meron ka sa halip na yung mga wala sa'yo? Bakit hindi mo tignan ang galing mo kaysa ang kahinaan mo? At bakit hindi mo pansinin ang mga kaya mong gawin sa halip na ang mga limitasyon mo? Hindi ka kailangang maging perpekto para maging kompleto. At lalong hindi ka kailangan maging perpekto para mahalin, hangaan, at maging matagumpay. Oo, hindi ka perpekto, pero ikaw ay kumpleto. Ito po si Dr. Carl Balita at nasa likod ko ang tinaguriang Perfect Cone, Mayon Volcano. Pero ikaw, hindi ka kailangan maging perpekto dahil sapat na na ikaw ay kumpleto.